Hello mga kagulay, sa gusto da magbakal sa amon talong, sili, ampalaya, latoy, silhig, may available kami diri sa Barangay Poblacion Norte, Ivisan, Capiz, diri lang sang sulod sang merkado sang Ivisan. Karina kag magbakal kag magtorta sang talong. Kung magprito kamo, pwede man kamo kaprito, manami kay bag-o harvest. Na, bakal na kamo silhig. Tatlo shin. <laughs> Tatlo shin mga kagulay ang silhig. Kay nga man tatlo shin, makapoy magsaka, mataas ginasaka, kag makapoy mag, ano, maghilagi sang silhig. Tatlo shin na lang ni siya, tatlo shin. Baka na kamo diri sa sulod sang merkado sang Ivisan. Dali na kag magbakal. Ha? <laughs> Tatlo shin. <laughs> Silhig kamo da, silhig. Tatlo shin, barato na lang. Manami kay hibyok. <laughs> Nan, bakal na kamo diri. May ari man sila di gulay.
Gusto yung maton sili kay gusto ayawan ko sa kabilog ayawan ko mo.
Na, sa gusto nyo da sang lipot nga talong, matimsog sa punta pero malipot. May available diri sa Pisto. Diri lang sa layo sang sandukuan mga kagulay.
Hi, Idol.
Hello, manang. Nan, bakal na kamo diri, fresh ang amon baligya, wala ikagyan. Kagay na lang ni sa ginharvest ang aga. Tapos kung gusto nyo da magbakal sang ibos, may available diri si ante. Na, ibos. Available diri tag lima ang bilog. Mapilit sa nagkaon na gani kami. Bakal na kamo diri. Dalian nyo na kay ano na oras. <laughs>
Day, baklin ako, day.
Manami kay ano? Manami kay bago luto kag fresh.
Talong, magkano?
Singkwenta lang ang talong. Malipot kag timsog, singkwenta lang.
Malipot kag baba, dagko kag gamay.
Malipot kag mahaba, tag singkwenta na lang amon baligya, hindi na sixty, seventy.
Matamis, maton ni matamis.
Matamis kay bago harvest. Gusto mo iyaw, maiyaw-iyaw ta diyo para may may ano sila, may sample.
May sampol.
<laughs>
Nang ruweng, bakal ng talong ko no.
Vloggers!
Danay ko.
Hello.
Hello, vloggers!
Hello, ito to to.
Bakit ko ano ibos?
Pwede ko ka ba itong basura diri oh?
Oo, Nay, aboy lang da, Nay. Ate.
Hi.
Oh, may kamyas man gali oh. Kung gusto niya da magbakol, may bakol man da, hindi binakol. Iba. Bakal na kamo di iba, pila yung punsok, ante?
Pulo?
Pulo lang ang punsok, kadto na kamo diri.
Pila ini?
Kwenta ang kilo, Nay.
Day, boss, day.
Bakal na kamo diri sa sulod sang merkado sa Barangay Poblacion Norte, Ivisan, Capiz. Thank you. Bye.
Eh, bakla ko, boss ni.